Narito ako upang pag-usapan ng tungkol sa pagtrato sa sanhi, hindi sa epekto. Kaya kami mga orthopedic surgeon ay sinanay na magsagawa ng mga operasyon. Ngunit dapat din kaming sanayin sa paraang tama ang aming diagnosis. Hindi dapat magkaroon ng maling diagnosis. Kaya ang aking mga propesor ay napakamaingat sa paraang kailangan kong kumuha ng 45 minuto ng kasaysayan upang ang diagnosis ay magawa sa dulo ng klinikal na kasaysayan mismo, hindi sa pamamagitan ng anumang imaging. Kaya sa paraang kami ay sinanay, ginagawa namin ang diagnosis sa pamamagitan lamang ng pagkuha ng klinikal na kasaysayan. Bukod pa rito, tinitingnan namin ang anumang mga pulang bandila, halimbawa, lagnat, pinsala, at iba pa. Hinahanap namin ang mga pulang bandila. Kung may nakikitang anumang pulang bandila, agad kaming gumagamit ng imaging. Hindi na namin isinasalang-alang ang iba pa. Sa sandaling magawa namin ang diagnosis, tatlong kapat ng paggamot ay tapos na, na nangangahulugang ang paggamot ay matagumpay na. Ang natitirang isang kapat ng paggamot ay napakadali. Yun ang gamutin ang sanhi, hindi ang epekto.